Hello guys, welcome to my vlog channel. Magluluto ako ng langis, guys. Ayan. Kailangan halo-haluin muna siya. Ayan, hanggat sa maging malapot na siya. Ayan. Kailangan talaga haluin mo siya ng haluin para maging langis siya, guys. Ayan, kailangan tiyaga-tiyaga lang maghalo. Ayan o. Shout out muna kay Gilbert Simply Pogi, Palms Vlog Adventure, Gemma Pandahay, Erwin Remillo, Willab Erigan, Maria Teresa Rios, Ruby Perez, Marilyn P. Lopez, Delphine. Shout out sa lahat na nanonood sa akin sa vlog ko. At maraming salamat sa mga nanonood pa uli. Please subscribe nyo ako and like and share. Ayan. Tapos, ayan yung langis na ito na siya. Ayan, balik tayo sa pagluluto ko uli. Ayan. Ayan, halo-haluin lang natin siya guys hanggat sa lumambot siya. Ayan, tiyaga-tiyaga lang sa pagluluto guys. Medyo mahirap nga lang. Ayan, kaya ako nagluluto nito para hindi na ako bumili ng langis kasi maganda siya to. Ito kasi nakaugalian ko sa lola ko guys na mas effective pag gumawa ka ng langis pag mahal na araw para sa mga sakit sa katawan. Kaya gumagawa ako tuwing mahal na araw. Ayan. Niluluto ko siya sa kahoy guys. Ayan o, kasi medyo mataas ang gasol kaya sa kahoy ko siya niluluto. Ayan, tiyaga-tiyaga lang tayo maghalo. Ito na yung nagawa ko guys. Ayan na oh.
Bola, may sukli pa.
Ayan na siya. Tapos ngayon, ayan, sinasalin ko na siya sa
Nakabili kayo? Ha?
mangkok guys. Ayan.
Ano kayo kanina?
Ayan, tapos ngayon, isasalin ko na siya sa bote eh. Doon sa natira, ayan, ito na yung
Hanapin ko pa, nandun sa ano ko kanina eh.
langis.
Belt ko kanina.
Ayan. Sinasalin ko na siya guys. Kasi yung dati kong natira nung last na semana, yan din yung ginawa ko. Kaya sinasalin ko dyan, sinasama ko siya. Ayan. Ayan. Thank you for my